Hi guys! Today, so guys, share ko lang sa inyo guys, no? So, may pamilya na ako guys. Uh, new family. So, ako, I'm running forty-seven years old guys. So, my partner, my new partner is uh, she's still uh, twenty-three years old. So, nag-meet me ani guys, nineteen pa siya. So, the time I was forty-one siguro. So, we are running for, for five days na. Ah, five years na, five years. So, mo na yung baby boy. Um, so, si Clarky. So, ang usa guys, ang, ang bunso ko. Ito si bunso ko. Ang panganay ko yung si Sophia. Si Clark. So, <clears throat> I'm, so, hindi ako nakapaniwala guys na may nakagusto sa akin na ganitong bata, bata pa siya, ako at the time forty-one. So, hindi ko akalain na magsama kami ng ganun. Mag-meet kami, magsama, magkaroon kami ng pamilya. So, okay naman guys, pamilya namin up and down. So, big adjustment lang. Dahil alam niyo naman, yung medyo laki ng gap namin. So, malaking adjustment talaga. So, lalo na ngayon ako, ngayon ako nagkaroon ng anak talaga. So, thanks God na dumating siya sa buhay ko. Meron kami ng anak na siya nagbibigay sa akin. Itong my Clarky boy, Clarky Nathaniel. So, ito guys. Oh, what? Hello guys. So, thanks God kayo guys na niabot na dumating sa anak guys. So, share ko lang guys yung pictures. Makita niyo dito guys. Oh. So, bali, hindi siya pala siya pure Filipina. fifty ano lang siya guys. So, half na siya. So, yung tatay niya from Poland, from Poland. So, half Polish siya. Half Poland. So, of course, alam mo naman pag may lahi, maganda talaga ibang ano. So, may tsura, maganda. So, maliit lang siya guys. So, this is our life guys. So, uh, small house lang naman. Simple house guys.
Simple house na mo. Ganito simple house namin. So guys, so abangan nyo lang guys kung makita nyo yung picture niya kung gaano siya kaganda. So kayo na lang maghusga, no? So sa akin, napakaswerte ko na nakasama, na may nakasama akong ganito. Bata pa, maganda pa, yun, magbibigay pa ng anak sa akin. So ito lang yung pangarap ko na magkaroon ako ng anak, pamilya sa buong buhay ko. So siya nagbibigay sa akin guys. Sana tuloy-tuloy na to, na bigay sa Panginoon sa akin. Of course, minsan nag-aaway, nag-suporta, suporta, normal naman sa pamilya. Basta huwag lang magkasakitan. Yung physical, normal yan. So, mga uh, physical, hindi normal yan. Yung salita lang, mga, mag, ano nga lang, agreement lang ng konti, okay lang yan. Basta huwag lang magsakitan. So, i-upload ko lang guys kung ano lang yung mga option nyo, ano yung mga suggestion nyo, kung gaano kalaki. So, maganda siya, alam ko, marami, mahirap. Mahirap dahil maraming, uh, of course, mga binata pa magusto sa kanya dahil maganda siya. Magaling pa siya manamit. So, yun. Ang hirap mag-adjust pero tinitiis ko lahat kaya para sa anak namin, mahal ko rin siya. Anak namin. So, kaya lang guys, humusga guys, so ano yung magandang suggestion nyo? Or anong masabi nyo sa sitwasyon namin? Ang hirap. Sa akin, hirap talaga. Siyempre maganda siya, may ibang lahi. So, marami talaga tumitingin, hindi mo maiwasan. Ayan. So, i-upload ko lang yung picture guys. So, kayo nang bahala guys. Sa akong bugoy, si Clarky Guapo. So, look alike daw kami guys. So, sabi ng mama niya, look alike daw mga papa niya. See you na photos guys. I-upload ko lang siguro dito para makita nyo. Kung pwede may upload ko guys. Thank you. Thank you for watching.